Hello mga kadyosa, sa video natin ngayon, ituturo ko naman sa inyo mga kadyosa kung paano nga ba natin magagamit ang GCash sa pag-redeem ng YouTube earnings through AdSense account. Ang videong ito is para na rin ito sa mga YouTubers na wala pang available na bank account na maaaring gamitin para sa kanilang payment method sa AdSense account. At ang video na ito ay continuation ng video kong ito. About ito sa kung pwede nga bang magamit ang details ng GCash Visa card sa AdSense payment method. Ang nalaman natin sa video na ito ang kasagutan dahil nag-try tayo na ilagay ang details ng GCash Visa card ko. Kung hindi mo pa ito napapanood, maaari mo munang panoorin ang video na ito at nang sa ganon ay may idea ka kung pwede nga ba o hindi. Paano nga ba makukuha ang AdSense threshold o kita sa YouTube using GCash? Sa pag-redeem ng AdSense threshold using GCash, kinakailangan mo dito na makapag-add ng payment method gamit ng wire transfer. At para ma-accomplish ang wire transfer, kinakailangan mo dito ng bank account. Sa videong ito, papaano ba natin magagamit ang GCash sa pag-redeem ng AdSense threshold o makuha natin ang YouTube earnings gamit ang GCash kung wala ka pang available na bank account. Sa pag-add ng payment method sa AdSense, karaniwang hinihingi ng wire transfer ang SWIFT code, number ng iyong account at pangalan ng iyong account. Dahil ito ang hinihinging information sa pag-add ng payment method sa AdSense at para magamit ang GCash sa pag-redeem ng YouTube salary. Kung wala ka pang bank account at nais mong gamitin ang GCash, minumungkahi kong magbukas ng GSave account mula sa alinman sa mga partner sa GSave Marketplace. Ito ay ang BPI, Union Bank, Maybank at SIMB. Dahil sa pagbubukas mo ng GSave account, hindi mo na kailangan pumunta ng actual sa bangko para gawin ang mga ito, basta't mayroon kang valid ID. Since BPI, Union Bank, Maybank at SIMB ay may direct integration sa GCash via GSave at nagbibigay daan ito na mag-cash in o mag-transfer ng walang transfer fees. Narito ang mga SWIFT code ng mga sumusunod na mga bangko. Nagbibigay daan sa iyo ang mga SWIFT code na ito na mag-wire transfer mula sa anumang bangko sa ibang bansa patungo sa iyong bangko sa Pilipinas. Take note mga kadyosa na ang wire transfer ay hindi libre dahil mayroon silang mga bayarin na nauugnay sa mga ito.
Paano magbukas ng BPI My Save Account? Ang pag-open ng BPI My Save Account ay eksklusibong available sa GCash app. Hindi na kailangan pumunta sa BPI branch o mag-access ng ibang platform. First, mag-login sa iyong GCash account. Second, itap ang GSave sa iyong GCash dashboard. I-verify ang email. Itap ang Verify Now. Dito mo makikita ang email na ginamit sa GCash account. Then, itap ang Send Code. I-open ang Gmail at hanapin ang naisend na code galing sa GCash email verification. Ilagay ang 6-digit verification code na makikita sa email. Pagkalagay ng code, itap ang Submit. At makikita mo na ang email verification successful. Itap ang GSave. 3. Piliin ang My Save App ng BPI mula sa GSave Marketplace. Then, sinasabi dito na to use this service, the following GCash information needs to be shared with BPI My Save App. Itap ang I agree. Fourth, itap ang Open a Savings Account. 5, itap ang Proceed using my GCash profile. Then, itap itong I agree to the BPI My Save App Terms and Condition. Then, lalabas ang terms and condition ng BPI My Save App. Itap ito para ma-confirm ang terms and condition. Itap ang Confirm. Makikita sa screen ang kumpirmasyon kapag successful itong nagawa. Para makita ang GSave BPI My Save App, tap ang GSave sa dashboard. Then, itap ang My Savings. Dito sa My Accounts, itap ang My Save App by BPI at mapupunta ka na sa iyong BPI My Save App account. Makikita mo dyan ang 10-digit account number. At kapag mayroon ka ng BPI My Save account number, itong details na ito ay maaari nang magamit sa pag-add ng payment method sa iyong AdSense account para ma-redeem ang iyong YouTube earnings. Kung papaano ilagay ang mga details sa iyong BPI My Save App account, maaari mong sundan ang video kong ito kung papaano ilagay ang details ng BPI Bank. Narito ang mga sample details ng BPI My Save App. Dito makikita kung anong pangalan ang ilalagay sa name on bank account. At dito naman makikita ang bank account number. Bank name ng BPI o Bank of the Philippine Islands. Sa Swift BIC naman, maaari nyo itong i-google or kopyahin itong nasa screen ko.
So ayan mga kadyosa, dahil nakagawa na ako ng aking GSave na ang pinili kong bank partner is BPI at para makuha ko ang $25 dito sa video kong ito na hindi pumasok sa aking GCash Visa card details. Papalitan ko ang detalye ng GCash Visa card details ng GSave details ko. Makikita nyo dito mga kadyosa na pinalitan ko ito ng details using GSave. Then kinabukasan, October 6, may pumasok na remittance sa aking BPI MySave app. Para makuha ko ito, maaari natin itong withdrawin at ito ay matatransfer sa GCash. At kapag ito ay nasa GCash na, maaaring i-cash out ito sa mga sari-sari store na mayroong services na cash in, cash out ng GCash or gamitin ang GCash Visa card sa pag-withdraw sa mga ATM outlet. So ayan mga kadyosa, naituro ko na sa inyo kung papaano ba natin mariredeem ang AdSense threshold o YouTube salary using GCash account. Ang gagawin nyo lang mga kadyosa is mamili kayo sa anumang GSave Bank partner ng GCash at kapag mayroon na kayong GSave account, maaari nyo itong gamitin sa payment method ng iyong AdSense account. Kung may mga katanungan kayo sa video natin ito, paki-comment mo naman yan sa baba ng video kong ito. So hanggang sa muli mga kadyosa, God bless us all. Bye-bye!
Subscribe now.